Maligayang pagdating sa Lagim PH. Dito ang mga kwento'y hindi kathang-isip, kundi mga alaala ng takot na bumabalik sa dilim. Ako si Tagalagim. Ako si Erwin. 33 anyos. Lumaki ako sa isang liblib na baryo sa Quezon. Sa aming baryo, may isang lumang bahay. Matagal na itong iniiwasan ng mga tao. Ang tawag nila rito, bahay ng mga alingasngas. Dati, si Lola Pasing lang ang nakatira roon, isang matandang albularyo o aswang ayon sa ilan. Unang gabi pa lang, may narinig na kaming kaluskos mula sa silong. Akala ko, daga lang. Pero gabi-gabi, paulit-ulit. Parang may kinakalkal o kinakaladkad. Kinabukasan, tinanong ko ang mga kapitbahay. Sabi ni Mang Cardo, "Anak, huwag niyong pakialaman ang silong. Hindi lahat ng naririnig dapat pinupuntahan." Ilang gabi pa ang lumipas. Parang lumalamig ang kwarto namin, kahit sarado ang lahat ng bintana. Hanggang isang gabi, nagising ako sa iyak ng anak kong si Mira. "Tay, may babae sa ilalim ng kama. Madilim ang mukha niya. Pero nakangiti siya sa akin." Wala akong nakita. Pero may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Kinabukasan, bumaba ako sa silong. May trapal na kahoy roon. Nang alisin ko, sumambulat ang amoy ng nabubulok. At sa gitna ng dilim, may mga buto. Maliit ang mga buto, parang buto ng hayop o bata. Hindi pa tapos ang mga gabing iyon. Pero alam kong may gumigising sa ilalim ng bahay. Pagbalik ko sa itaas, hindi ko na inabutan si Mira sa kwarto niya. Tinawag ko siya. "Mira!" Walang sumasagot. Hanggang sa may narinig akong mahina na pagbulong mula sa silong. Bumalik ako. Binuksan ko muli ang trapal. Mabigat ang hangin para may presensya.
Tay, nandito siya. Gutom siya. Gising na siya.
Biglang bumukas ang ilaw sa kusina. Naka-on mag-isa. Pumunta ako roon. At sa sahig, may mga bakas ng paa. Basang-basa. Ang direksyon, papunta sa kwarto ni Mira. Dahan-dahan akong lumapit. Pagbukas ko ng pinto, nandoon si Mira, nakaluhod sa harap ng kama. Nakangiti, pero ang mga mata niya, itim na. Walang puti.
Hindi mo dapat ginising ang gutom. Hindi mo dapat binuksan ang silong.
Napasigaw ako. Sinubukan kong lapitan siya. Pero may humawak sa binti ko mula sa ilalim ng kama. Mula noon, hindi na bumalik si Mira sa dati niyang sarili. Wala na siyang imik. Lagi lang siyang nakaupo sa harap ng silong. Nakangiti at bumubulong. Kung may marinig kayong alingasngas sa ilalim ng bahay niyo, huwag niyong pansinin. Huwag niyong subukang silipin. Dahil minsan, hindi lang daga ang naninirahan sa dilim. Ako si Tagalagim at ito ang Lagim PH. Mag-subscribe ka kung naglalakas loob kang bumalik. Hanggang sa muli.